Ayan guys, ayan. Hindi lang yaya ang trabaho ni Venots guys. Ngayon nagpe-prepare tayo para almusal ng aking mga anak. Ayan guys. Dahil may mga gawain sila na dapat kailangan matapos. Kaya ako ang nagpe-prepare sa kanila para magkaroon ng almusal. Ayan, ganyan guys. Ako nagluluto. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang niluluto ko. Sinangag. Ayan, tara. Let's go. Ito tayo ngayon sa kusina ni Venots. Ayan guys, magluluto ako ng itlog. Ayan, pagkatapos ng itlog, may tuyo ako guys. Kaya tara, pakikita ko sa inyo ha. Tara, let's go. Ayan guys, ayan. Meron tayong tuyo. Ayan, piprituin na natin. Tara. Partneran natin ng Nissin Ramen. Ayan, para may sabaw ba, di ba? Masarap i-partner sa tuyo, saka itlog. With Nissin Ramen. Baka naman. Ayan, with sinangag. Ayan. Dito ko guys, sa kusina ko. Ayan. Tayo natin. Medyo malaki mukha. Masarap yan guys. Maanghang-anghang. Ayan guys, oh. Nissin Ramen. Ayan guys, with sausawan. Ayan. Ayan. Tuyo sa itlog. And then, sinangag. Guys, ayan. Ako muna mauna kumain. Bago yung mga anak ko, siyempre. Ako nagluto, di ba? Mm. Ayan guys, kakain na tayo ng sinangag. Ah, tatawag pa ako. Ano yan? Dali lang. Ayan. Continue. May binigay sa akin na Baguio beans. Ayan. Ayan guys, ito yung sabaw na Nissin Ramen. Ayan.
Mm. Ah, mainit pa. Kaya guys, kaya kain muna ako. Mm.
Yummy!
Parang mukbang ah. Mm. Guys, kain muna ako guys. Kain na rin kayo.